Pagka tumutugtog ako, parang may, parang ang feeling ko, parang may kasama ko eh. Alam mo kung sino kasama ko? Yung mga tao sa, sa, sa paikot ko. Magmula harap, side, pati sa likod. Ang true love yung music ko. Yes. Nung ako'y maliit pa, pinaaral na ako ng mama ko, nag-private tutor ako sa bahay mismo. Nag-formal piano lessons. I got to read notes first. Then from there, nag-umpisa na ako, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Yun ang, yun ang aking bread and butter ko, yun sa pagtutugtog ko. I can play both standard, love songs, sa O P M, church music, and everything.
Lolo Bong, since yung parents namin nasa probinsya, siya yung tumatayong pinakatatay namin dito.
Masinop siya sa bahay, kailangan walang nakakalat, walang nakatabingi kahit ng konti. Kailangan okay lahat.
Yung mga apo niyang maliliit, gusto din talagang mamana yung talent ni Lolo Bong sa pagpapiano. Lahat sila mahilig sa music. Nagre-request lagi yung mga bata, tumutugtog siya, tapos yung mga bata naman sumasayaw at kumakanta habang nagpapiano siya.
Naaaliw din ako para naiiwasan ko din yung lungkot ko, ganon. Kung ano yung ginawa sa akin ng mama ko, ng papa ko sa amin magkakapatid, ganon din yung pagmamahal ko din sa mga pamangkin ko. Dapat masaya ka, pirmi, hindi ka nakasimangot. Pero it depends upon the people that you meet, ha. Baka mamaya yung ma-, ma-, ma-meet ko eh, snatcher, hold-upper. Naku, Diyos ko, baka ma-virgin pa ako. <laughs> Nalulungkot ako, wala kasi na si mama ko, si papa ko. Iba talaga yung ang, ang mga magulang mo, nandiyan dyan sa, sa tabi mo, nag-guidance ka, na aalagaan ka. Pag tumutugtog ako, ang sarap ng pakiramdam ko, ma'am. Buhay na buhay yung dugo ko. <laughs> Siyempre, kala mo para ako nagko-concert, eh, di ba?
Napakaganda. Hanggang ganun yung tumugtog.
Every time na stress po kami from school, we always listen po kay Lolo po dito.
I invited my sister to see him because really, it's really an amazing uh, experience to hear him do the, the, the piano. I love him so much.
Just, uh, just yung pag kami pumapalakpak sa akin, that, that means yung palakpak na yun, that is for appreciation. Bago ako pumanaw dito, dapat meron sanang susunod na yapak ko sana. Kung sino man siya, sana matularan niya ako kung anong ginagawa ko ngayon.